Kutsi.
So ito na guys. Yan, binunot ko na yung pako gamit yung long nose plier. Tingnan nyo guys, obserbahan nyo. Ang taas ng pako na yan. Tsaka kinalawang na. Buti na lang uh, hindi siya tumagos doon sa mags ko. Kailangan talagang mag-ingat guys. Check nyo always yung mga gulong nyo before kayo bumiyahe, lalo na't malayo, para hindi kayo maabala sa pagbiyahe.
Grabe, ang taas ng sili.
Tapos pinaka best na na tip ko sa inyo mga paps, lagyan nyo ng sealant yung tubeless tire nyo.
Grabe ang taas oh.
Huwag nyong gamitan ng kuan, yung strip, yung tinutusok, kasi nakakasira yan sa gulong.
Taas na naka, ano, nakapak.
Kanyan na disadvantage yan sa akin kasi experience ko na yan. So ngayon ko lang na-try itong tubeless. Uh, ang gagawin mo lang pag matusok yung gulong mo ng kahit anong matalim na bagay, hindi mo na siya kailangan pang uh, idiin. Kailangan mo lang siyang uh, bunutin para lumabas yung sealant na nasa loob ng gulong.
Ano ang sili?
At yun na ang mag magka-cover sa butas ng gulong mo.
Hmm.
Yan. Lumabas na yung sealant. Buti lang hindi uh, hindi maganong malakas yung pressure na lumabas.
Tumapa na galing sa
Kasi hindi naman katamtaman lang yung laki ng tornilyo na nakatusok. Yan. Tapos, yan, ikutin nyo guys para bumaba yung mga sealant. Yan.
Yan yung gawin.